Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. For today's video nga, ang topic natin ay kung paano kukuha ng O E C online. Ito po ay applicable lamang sa mga O F W na nakapagbakasyon na before sa Pilipinas at magbabakasyon ulit at kailangan nilang kumuha ng O E C para makabalik sila abroad. Para naman po sa mga bago magbabakasyon pa lamang or first timer, mayroon po tayong ginawang video para po paano kayo makakuha ng O E C sa Pilipinas. Ilalagay po natin sa link ng video na to yung video tungkol sa kung paano kayo kukuha ng O E C kung first time pa lang kayo magbabakasyon. At para po sa mga first time kukuha ng O E C online, ilalagay po natin sa description ng video na to ang link para hindi na po kayo mahirapang maghanap kung sakaling kukuha kayo ng O E C online. At para po mahanap nyo ang link na yan, ganito lang po ang inyong gagawin. Kapag nandun po kayo sa ating YouTube channel at nag-play kayo ng kahit anong video, ganito lang po ang gagawin nyo para makita nyo yung link. Example po, nag-play kayo ng kahit alin sa mga video ko, i-click nyo lang po rito sa baba yung more and hanapin nyo lang po yung link ng Balik Manggagawa O E C POPSBAM. At madadirect na po kayo dito sa Online Services Portal ng Department of Migrant Workers. Simulan na po natin. Kapag nandito na po kayo sa page na to at kukuha tayo ng O E C, ang una nyo pong gagawin, i-click nyo lang po itong Let's Go. Ganito rin po yung makikita ninyo, pareho lang po kahit po sa mga mobile phone kayo mag-login. So nakapagbakasyon na po kayo before, it means meron na kayong email address. Kung wala naman, pwede kayong mag-register dito. Okay? May email address na po tayo, magsa-sign in lang po tayo. Don't forget po yung password ha. Importante po yung password dito para ma-access nyo po yung inyong account dito sa POPSBAM. So once naka-login na po tayo, click lang po natin yan at mag-a-appear na po dyan yung ating mga information. So katulad po nung sa akin yan, nag-appear na po dyan sa gilid yung information ko. At para makakuha po tayo ng Balik Manggagawa online, may makikita po tayo dun sa gilid na links, okay? Ang isa-select po natin dyan ay yung kailangan natin na Balik Manggagawa. Click lang po natin Balik Manggagawa and makikita nyo po dito, initial assessment, passport data is available, Pag-ibig M I D data is available. So pwede po kayo mag-add dyan ng kahit anong mga information tungkol sa inyo. Anyway, next na po tayo. Tapos, after nyan, basahin nyo lang yung nakalagay dyan. Okay, nakalagay po dyan, valid na work visa, permit at employment contract. So siguraduhin na ikaw ay isang balik manggagawa na may hawak na valid visa. Okay? Passport, kailangan po yung passport natin valid at least six months. Okay? So nakalagay din po dyan kung hanggang kailan yung pwede nyo magamit yung O E C na i-apply nyo.
So, yan po, basahin nyo lang dyan sa gilid. Tapos, dito naman po sa may gilid, ilalagay nyo lang po dito kung kailan po yung flight date ninyo, okay? Yung flight date po dito, ang ilalagay po dito, yung pabalik ng abroad, okay? Hindi po yung pauwi ng Pilipinas, ha? Pabalik po ng abroad ang ilalagay dito sa flight date. Example, ang flight date natin is tomorrow, yan, and then next. So, ganyan po yung magiging itsura ng uh, balik manggagawa nyo kung okay na po kayo. So, ganun lang po kasimple, guys. Kapag kukuha po tayo ng balik manggagawa, ganun lang po kasimple yung gagawin natin. So, napakasimple lang po. Tapos, yes nyo lang po. After po nyan, pwede nyo na pong i-click yung nasa taas, print O E C. So, at lalabas na po yung O E C na ginawa nyo. Yan, ganyan lang po ang pagkuha ng O E C online. So, ganyan lang po siya kasimple mga kabayan. Pag kukuha kayo ng O E C online, napakadali lang po. Basta, alam nyo lang yung password, okay, na gagamitin nyo pag maglalagin kayo dito sa website ng Balik Manggagawa. So, yun lang po mga kabayan. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi tayong updated sa lahat po ng bago at balitang O F W na may kinalaman sa ating mga nagtatrabaho abroad at para hindi ka na pag-iiwanan sa balita. Yun lamang po. Maraming salamat sa iyong panonood.